Nakapunta ka na ba sa Gerardas Restaurant ng Bohol? Known restaurant in Bohol na may iba't ibang mga pagkain. Punta tayo doon.
Tricycle na oh. Ito ang mga tricycle. Oh. Gerardas, ito si P J. Oh, anang padong sa Wisdom. Ha? Ah, twenty may tigplite. twenty daw plite mga langga. Yes. Let's go. Tingnan natin kung ano ang makakain natin doon.
Ang Gerardas, mga langga, is located at C P G Avenue, Tagbilaran City. Sa gustong kumain doon, yan ang kanilang address.
Dito na tayo guys. Welcome to Gerardas Restaurant. I think sila mag-open ay ten o'clock in the morning. The other branches will open nine o'clock to nine P M. Din dito ten to nine P M. The others eleven to nine P M. Pag gusto tayong kumain dito, let's go sa loob. Tingnan natin kung anong gusto nating kainin. Yan. Mm. Mm. Abri na?
Yes, ma'am.
Ah.
Five hour, ma'am.
Pura sa Dito na tayo. Well arranged ang kanilang table. Ready for buffet. At tayo ay nag-iisa lang. Asa ta dapit tong ato ra isa? Di ko ana oo ko ana kay ato ko kay mag-video-video ra ba ko. Mag-vlog lang. Meron ng tao. Hindi ako nag-iisa. Maaga pa kasi. At in-entertain tayo sa waiter dito. Okay, mamili sa ko. Ha, good morning sabi. Okay. Yes, paandar niya ang aircon guys kay bago pa sa gabi. ten A M sila nag-abot. Mamili tayo ng kanilang menu. Mamili tayo nito guys. Oh my, two thousand five hundred. four thousand five hundred. Mili tayo ng mura lang. Kasi isa lang naman tayong kumain. Yan. Ang orderin natin nga drinks is Guyabano tag ninety-eight. And then dito tayo sa grilled blue marlin. Yan ang ating orderin natin ay isa ka grilled na blue marlin, isa ka buko shake kasi wala silang available nga guyabano, at isa ka cup na uh, rice. Explore tayo dito sa kanilang restaurant. Maganda naman dito, aircon at sosyal na sosyal. Tikim naman tayo dito panagsa mga langga. Let's explore their restaurant.
Tingnan nyo, malawak ang kanilang lugar. Pwede yan sa pag marami kayong kasama, mag-birthday, pwede dito at kayo ay kakantahan ng happy birthday pag dito kayo mag-celebrate. Ganda naman talaga.
Iunag serve ang buko guys. Sa iba kaya ang unang iserve kay sabaw. Dito kay ang shake giuna nila. Tamis. Ato nang hukasan ang atong kutsara.
Yes, ito na ang order natin mga langga.
Eh, dito na. Mm. Nako gi-add nga leche flan ra ba doy? Okay. Yan. Order natin. Blue marlin at saka rice. Hindi naman tayo pwede sa karne. So mag-isda-isda sa lang ta. Basta kay grilled. Tunlo naman sa toyo. Mm. Ito additional natin na leche flan. Hindi ako paubos nito kasi ang laki. Nagugutom na talaga ako guys kasi ano, it's already twelve. Kasi niluto pa nila ang itong isda ng fifteen minutes. So init-init pa ito na serve nila. Ito lang naman order natin.
Maganda dito guys kay may buffet sila na for ten person at marami na yang ulam na iyong pagpipili. Atin ay kunti lang naman kasi ako lang ay nag-iisa.
Buko, buko.
Suway raning ato ang mga langga kung nindot ba jud diri. Nindot jud kaayo diring ilang restaurant.
Bigay tayo ng one K.
Bayad na tayo guys. Leche flan one hundred eighty-five pesos. Grilled blue marlin three hundred sixty pesos. Buko shake ninety-eight pesos. A total of six hundred forty-three pesos. Affordable kayo, di ba? Ang ganda dito. Highly recommended dito mga langga.
Wisdom School. Doon sa unahan ay Bohol Wisdom School na. Tinatawag ang address nito ay tinatawag na C P G Avenue, Tagbilaran City. Gerardas Family and Restaurant, Bohol, Philippines.
Thank you. Bye. Ingat.